Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dr. Alternatibo
With award-winning formula
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., inventor at chairman ng Product Information, Education, and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome, dito na naman tayo sa ating programa sa Dok Alternatibo para sa Herbal at Natural na Lunas. Ako po'y bibigay sa inyo ng magagandang mga impormasyon upang hindi na tayo magtitiis ng karamdaman. Kung hindi maangkin na natin ang kagalingan, wala na magme-maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan, kaibigan, ang komplikasyon at matuto tayo sa tamang kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternatibo Founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating co-chairman, co-inventor, inventor, Madam Ning Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. And of course, kasama ang inyong lingkod, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Sa hindi pa tayo mag-uumpisa, simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe. Ito'y nakasulat sa mga balasahin sa mga Hebreo at talata 4, Kapitulo 12. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kay sa talim mang tabak na may dalawang talim, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ang mga kasukasuhan at utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip, mga haka ng puso. Ito'y nakasulat sa balasahin sa mga Hebreo at talata 4, Kapitulo 12.
Paligid man ay magdilim, Jesus.
Ito'y nakasulat at marapat na isabuhay natin, mga kadok alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe galing sa Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan. Hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, eh, maagapan at mabibigyan ng lunas sa natural na mga pamamaraan. Well, isang mapagpalang pakikinig sa lahat po nating mga kababayan. Isang mapagpugay na pakikinig sa lahat po nating mga membro. Kumusta ho kayo dyan? Ha? Hinihikayat ho natin yung hindi pa po nakapasyal sa ating mga branches. Eh, huwag na pong magdadalawang isip na masubukan itong formula ng Dok Alternatibo. Isang mapagpalang pakikinig sa lahat po nating mga driver, yung ating mga guard on duty, yung ating mga tindera, mga tindero sa ating merkado publiko. Kumusta ho sa lahat po nating diocese, sa ating mga obispo, sa ating mga kaparian, yung ating mga brothers and sister.
Sa hanay ng ating mga senior citizen, kumusta ho kayo dyan? At of course, sa lahat ho nating mga masusugid na mga taga-subaybay. Well, isa na namang patotoo ang ating ibabahagi sa inyo. Habang idinulog yung kanyang problema at diniyos na sinundan at ito'y nagpapatotoo na malaking pagbabago ang kanyang nakamtan habang nabigyan at natulungan ng formula ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay ng kanyang testimonya.
Lilia Rivac de la Cruz ako, Poblacion, Kiamba, Sarangani Province.
Okay, ano yung trabaho niyo noon, ma'am?
Retired teacher ako. I'm 65 years old.
Ayan. Ma'am, nakasubok kayo ng vitamin C infusion. Anong kagandahan nakatulong sa iyo, ma'am?
Yung ano, pagmanhid ng ano, ng paa, parang unti-unti nang okay na, makatayo naman din ako kaagad.
Noon pala, ma'am?
Noon hindi. Meron. Naramdaman ko na ang kagalingan niya, pero yung vitamin C, talagang maganda yun sa katawan. Kay katawan ninyo, talagang yung ano ba, yung lakas ninyo, hindi masyado. Kaya dapat may pundo kayo na vitamin C sa katawan ninyo. Nga padak nga data masaksakit ti tumtumeng na kasta, siyempre, sakit mo ti igbakit dayta, no? Haan yo nga pukawen iti vitamin C ita bagiyo. Dapat nakaintak nga taltalanga nga agnanayon dayta nga vitamin C. Tapos, haan yo nga isardeng dagijay maintenance yo, wenno haan yo nga isardeng dagiti tumtumarenyo, tapno manayonan nga manayonan nga haan kayo nga maibusan ti vitamin C. Ta dayta vitamin C gayam, isu dayta gayam iti dakkel nga mangmangted ti aniaman nga vitamin itoy bagitayo, nga isu iti agdaldala iti bagitayo. Daydiay iti obserbasyon ko itoy bagik. Isu nga, kunana ni doktor ket dapat haan kayo nga maibusan ti vitamin C iti bagitayo. Ta dayta iti kasla la pundasyon iti amin nga vitamin C. Nakapsut diay dadduma nga vitamin tayo, kasama vitamin A, vitamin E, nakapsut diay no awan diay vitamin C.
Ayan, ma'am. Pakiulit yung pagpakilala kayo ulit, ma'am.
Ay, Lilia de la Cruz, Ribakak idi balasangak, Poblacion, Kiamba, Sarangani Province, 65 akon.
Bueno, mga kaibigan, inyo napapakinggan ang isang testimonya ni Ma'am Delia de la Cruz ng Kiamba, Sarangani Province. Ay, matindi yung kanyang problema dahil hindi ho siya nakakalakad, mga kababayan, dahil tineterrorize ho siya ng arthritis. Well, atin nang himay-himayin dahil nasa ating linya ngayon yung ating Doctor of Ministry Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer ng Doc Alternatibo at branch manager ng Cebu Sanciangko Branch ng Doc Alternatibo. Well, ating makasama ngayon yung ating kasamahan si Doc Melchor Espilita, Doctor Ministry Natural Healing, National Lecturer ng Doc Alternatibo, at the same time yung ating branch manager ng Cebu Sanciangko Branch, Doc Alternatibo. Isang mapagpalang pakikinig, Doc Mel.
Doc, magandang araw po at saka magandang araw din sa ating mga palagi nakasubaybay sa programa ng Doc Alternatibo. At para po ito makatulong sa kalusugan, Doc Vince.
Ayan na, isang testimonya naman ang ating napakinggan at hindi rin basta-basta yung kanyang problema, Doc Melchor. Kapag tinamaan ka ng matinding sakit, eh walang sinasantos po yung nasabing problema. Pero natulungan si Ma'am Delia de la Cruz sa kanyang problema. Isang retired teacher ito siya, Doc Mel?
Yes, isang retired teacher po at saka matagal nang nag-inda sa kanyang karamdaman at sinubukan po ang formula ng Doc Alternatibo dahilan po sa kanyang pamamanhid sa paa. Maraming iniindang karamdaman po at saka siya po ay nag-attend ng seminar at sumusubok na din sa formula.
Ayan na, itong ganitong problema kapag isa kasi ito sa malaking komplikasyon sa may mga nakakaramdam ng diabetes. Eh, marami ho yung nerves kinatamaan at hindi lang po yung kanyang nerves at saka yung pangkabuuan, yung kanyang kidney, yung kanyang puso. Ang napakasaklap, ang napakainam ito, Doc Mel, kanyang nasusolusyonan sa dahan-dahan dahil meron siyang gabay na isinusunod dahil dumalo siya sa ating mga ginaganap na Herbal and Holistic Seminar. Ito yung nakatulong sa kanyang pagsunod upang mabago yung kanyang buhay, Doc Mel.
Oh, yes, Doc Vince. Kasi po, mga Kapatid. Ang Holistic Healing Seminar po ng Dok Alternatibo ay nagtuturo, at may ano, may coaching po para po malaman natin ang mga bagay na dapat sundin at ano po ang advocacy ng Dok Alternatibo at ano din po ang holistic healing formula, kung paano ito sundin at paano ito gawin. Doon po sa ating healing seminar po yan maintindihan, mga kapanalig.
Ayan, ayan po yung napakainam na solusyon sa ating mga tagapakinig. Paano ho natin i-implement yung holistic na pamamaraan? Yun, ibinabahagi po yan sa mga seminar na ginaganap ng Dok Alternatibo. Ito'y magbubunga ng kagandahan para sa iyong sarili, mga kaibigan. Well, meron tayong mga seminar, Doc Mel. Meron kang schedule na mga seminar. Saan-saan po yan?
Yes po, Doc Vince. Magsama-sama po tayo, mga avid listeners po ng Dok Alternatibo Program, kasama po si Doc Vince Lambak. Ngayong May 18 po, Doc Vince, araw ng Sabado po yan, alas 9 ng umaga. Doon po tayo sa ating Cabanatuan na branch. At nakaprepare na po lahat po ng mga dapat ipa-test at mga makikita, mga demonstration, mga test, pag, ano, pa-test po ng mga products, mga nabintong produkto ng Dok Alternatibo at saka matutulungan po ang mga karamdaman kung paano po ito gagawin at ano po ang mga benepisyo. At doon po, meron po tayong mga ano, mga promo sa mga members. So, yung mga hindi pa members, kailangan po maka-prepare para po magiging member o membership po ng Doc Alternatibo. May mga products na at kung paano ito gawin at paano ito sundin. At doon din po sa seminar ay malalaman natin na talagang nakakatulong ang Doc Alternatibo kasi merong mga live testimony po na mapakinggan, na makikita kung paano nila sinunod, kung ano ang mga delikadong karamdaman nila noon na nandoon sa Dok Alternatibo ay talagang natulungan po. At doon po, muli sa March 18, araw ng Sabado, alas 9 ng umaga sa ating Cabanatuan branch po. At May 21, araw ng Martes, Doc Vince, sa ating Ilagan branch. At May 22, araw ng Miyerkules po yan, sa ating Tuguegarao branch. May 24, araw ng Biyernes, sa ating Sanchez Mira branch. May 25 na rin, araw ng Sabado, sa Abulug branch, kasama po ang ating national lecturer din, kasama po ang ating branch manager, si Doc MG de la Cruz, para po matulungan at maturuan po ang ating mga kapanalig, ating mga kapatid, kung paano po masolusyonan ang mga Karamdaman, mga sakit na delikado. Kung ito po ay magpapatuloy, marami po ang buhay, no? Bakit po ang buhay ng tao ay delikado at ano, ang lifespan po ng tao ay talagang paliit na paliit po, Doc Vince.
Ayan, kailangan mo talaga, ikaw kaibigan, hinihimok kita na magpa-participate po tayo para sa ikabubuti ng ating pangangatawan. Remember, yung ating buhay, napakaiksi. Kaya you must to enjoy. Ipapano mo mai-enjoy yan kung meron kang agay, aray-aray dyan, ha? Idulog mo yan sa Dok Alternatibo, kaibigan. Well, ating nakasama ngayong araw na ito si Doc Mel Espilita, Doctor of Ministry and Natural Healing. At the same time, yung ating national lecturer ng Dok Alternatibo, mga kaibigan.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline 0946-967-3211 at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, dito tayo sa ating itanong mo kay Doc Alternatibo. Yung may mga matatawag ho natin na may mga karamdaman na nais hong mabago, paano ho masusolusyonan, ano yung dapat na gagawin, you can participate, mga kaibigan, sa ating hotline. Narito yung ating hotline, isulat po, 0946-967-3211. Aking uulitin, yung ating hotline, 0946-967-3211. Dahil ating makakasama ngayon, si Doc Mel Espilita, Doctor of Ministry and Natural Healing. At the same time, yung ating national lecturer ng Doc Alternatibo. Doc Mel, narito po yung ating unang tanong.
Yes,
Doc, ano po ang dapat kong gagawin? Meron akong mga kati-kati. Marami na akong ininom na gamot at wala pa rin pagbabago. Napakinggan ko sa radyo na maganda itong Doc Alternatibo. Salamat po.
Yes, Doc Vince, at maraming salamat po sa ating texter. Palagi po siyang nakasubaybay. At yan po, skin disease, yan po ang dahilan. Life becomes shorter and shorter and shorter po. Kasi po, nagsisimula sa mga karamdaman na, yun na, dahilan po sa mga hindi maganda, hindi mabuting kinakain. Okay, kung pabalik-balik ang skin disease po, hindi lamang sa balat ang problema niyan. So, nandoon sa liver na po yan, Doc Vince, na interconnected din sa pagbara nating colon or constipation. Kasi po ang constipation is the mother of all kinds of diseases. Okay, so once we address doon, you know, the liver is a chemical factor po. Siya rin ang naglalabas ng lason doon sa ating balat. You have to be wiser po, kapatid. You need to address the cause. Ano pong gagawin is, kailangan mo pong mag-undergo ng ating holistic healing formula, yung 7 days cleansing program para kay matulungan, kapatid. 7 days lang yan. So sundin at kung ano ang mga dapat iwasan, talaga iwasan. Kung ano ang sundin, sundin mo yan. Subukan. Kasi po, yan sa pagsubok ko, talagang ika'y gagaling. Basta't sundin mo lang. At parang hindi na magbabalik yung karamdaman mo pagkatapos nating 7 days cleansing program. So, kailangan ding ma-filter yung blood mo, filter yung sirkulasyon ng dugo mo, ang pag-undergo mo ng intravenous natural vitamin C in.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternativo Machinery. Doc Alternativo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternativo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternativo Machineries Facebook page. Doc Alternativo Machineries.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Doc Alternativo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Magandang araw, ka-alternatibo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang benepisyo ng gumamela sa ating katawan. Ang gumamela o Hibiscus rosa sinensis ay karaniwang nakikita sa maraming lugar sa Pilipinas. Kilala ang bulaklak nito na may matingkad na kulay, maaari itong tumubo kahit saang lugar at tinatanim din bilang halamang ornamental. Narito ang benepisyo ng gumamela. Ang bulaklak ng gumamela ay ginagamit sa paggamot sa pamamagitan ng pagdikdik at pagkuha sa katas nito. Ang dahon naman ay kadalasang dinidikdik at pinangtatapal sa ilang kondisyon sa katawan. Ang balat naman ng kahoy ay kadalasang nilalaga kasama ang ilan pang bahagi ng halaman. Ang ugat ay pwedeng ilaga at ipainom para magamot ang kondisyon sa katawan. Ito ang mga sakit na maaaring magamot ng gumamela: pigsa, mga bukol sa katawan, sore eyes, pananakit ng ulo, hirap sa pag-ihi, ubo, hirap sa pagdumi at lagnat. At good news, ngayong Mayo 9 na, araw ng Huwebes, ang ating holistic seminar. Makakasama natin si Doc Marites Montoya, kasama sa pagbisita ng ating co-founder, Madam Neng Delibo. Huwag kalimutang magpa-advance register, bumisita lang sa may Ipil Branch, sa may Mañalac Chua Commercial Building, Poblacion Ipil, Zamboanga Sibugay. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring tumawag sa numerong 0915-497-7493. Mula dito sa Doc Alternatibo Ipil Branch, ito po si Riza Menyosa Gumaon na nagsasabing ang kalusugan ay kayamanan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Doc Alternativo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.